Base sa kwento ninyo, dahil uh, ang mga ito nakatira sa inyong lupa ay nakiusap lang tulad ng nasabi natin sa mga videos natin, ay uh, ang kanila pong possession dito ay hindi po maituturing na, ma, na tatawag nating uh, possession in the concept of an owner or lawful possession that would constitute uh, a right, no, for them to continue uh, possessing the property or occupying the property and later on claim ownership, lalo na eh titulado naman ng inyong lupa. So ang maaari nyong gawin ay mag-file muna kayo ng uh, reklamo doon sa barangay, no? At kung walang mangyari after at tatlo, apat na pagdinig, no, ayaw pa rin umalis, hindi kayo nagkasundo, ay mag humingi na kayo ng certificate to file action upang sa ganun ay makapag-file kayo ng kaakibat na legal remedies, particularly forcible entry or ejectment with damages. Okay? Now, uh, halimbawa naman, hindi kayo nakapag-file ng kaso, no? Nalipas na ng one year at sila ay nandun pa rin. Okay? Ay this time, at uh, ang issue dito ay ayaw lang nilang umalis, hindi naman nila ina-assert na sila yung may-ari, ay mag-file na kayo ng aksyon publisana, no? Na isang aksyon interdictal na kung saan ay ma-recover po ninyo ang inyong possession sa property considering na kayo yung may-ari ng property at sabi mo nga meron naman kayong titulo. Okay? Now, uh, sa ibang parte naman, kung sinasabi nila na hindi kami ng may-ari dito, parang inaangkin na nila, ay pati in short, dahil sila yung may-ari, ah, ay pati possession or ownership ay issue na dito, abay uh, kailangan ay uh, mag-file din kayo ng uh, mga reklamo sa instead of action publisana ay pwede na kayo mag-file ng action reivindicatoria to recover ownership and properties. Okay? So, uh, uh, makipag-ugnayan kayo sa inyong lawyer for further legal assistance. Lamang na kayo pag may alam sa batas.